Marami Marami
Ay.
Marami pa, marami pang hindi
kami dito, sir.
Yes, yung mga tropa natin dito.
pa mamaya ma, dadami pa yan.
Yan. Ito mga tropang M L. Yan, kaway-kaway.
Oh, M L, M L yun.
Ay, tropang M L. <laughs>
Ito si ate ko, ate ko, nanay ko, ito.
Ito.
Mayroon ba dyan ano pa mo
Ito, pamangkin,
Uh,
lahat niyo.
kaanakan.
pamangkin, mother,
Ate, nanay, ha, pamangkin.
Mayroon ba
mother, asawa ni Kuya, tapos pamangkin.
Oh, ito magaganda sila, ito. Ito, mga puporma sila.
Yan.
Ito, magaganda.
Yan.
Walang pangit dito sa amin.
Yan.
Puro magaganda.
Totoo yan. Totoo yan.
Kaming dalawa wala ng asawa.
Puro pogi, puro maganda kung mga babae.
Wala na Wala kayong
Yan, oh.
Oh.
asawa.
Oh, oh, mga dalaga sila nanay,
Kaming dalawa. Kami, oh,
Oh.
dalaga.
dalagang Naghahanap ng dalawa itong maghanap
Da, ah, walang asawa pero may anak.
Yan, busy. Oh, walang asawa pero may anak.
May buhok, malaki na yung busok.
Walang asawa sila pero may anak sila.
Yes.
Eh.
Talagang ganun yung tao.
At least, may sarap.
Oo, oo. Oo.
Sarap.
At least, mayroon sarap-sarap.
Dalaga.
Yes. Yun ang the best.
Oo.
<laughs> Ayun, oh, ayan.
Ay, sarap.
Ang curl yung mga hair, hair nila.
Oh, wag, wag mo na yun.
Oh. Ang gaganda na, gaganda ng hair, oh. Yan, highlight.
Oo.
Naka-highlight.
Oo, naka-highlight.
Yan. Nice hair.
Oo.
Ayun naman yung iba, oh.
Blonde yan.
Oh, yan sila, oh. Ayan. Oh, kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Yan. Oh, kaway-kaway, kaway-kaway. Hello. Yan. Oh. Kaway-kaway, kaway-kaway. Yan, nararamdaman namin ngayon ang lamig. Ang lamig po rito sa bundok ngayon. Malamig-lamig. Yan, kaya may dala tayo mamayang pampainit. Yan, yung iba naglalaro doon sa court. Yan.
The promise.
Oh, ang gaganda ng hair nila, oh. Pwedeng hawakan? Pwede? Oh, ang ganda ng hair, oh. Yan, oh. Oh, ito, nice hair. Ano na siya? Yung new look na, new look. Yan. Pag hindi na pinagupitan, talagang ano po yung paikot na ang laki. Yan, may meeting, may meeting sila. May meeting sila kapitan. <laughs> Mga kagawad. Yan. Yan, sila kapitan, sila kagawad, sila <laughs> ito, ito, tanod, tanod, yan, tanod ngayon, bagong promote.
Barangay Tanod.
Chief Tanod, yan, parating na ibang tropa natin. Yan, may mga dalang supply.
Oh, dito sila.
Yes.
Galing ng kamiling yun.
Galing ng Camiling. Yan, pauwi pa lang, pauwi. <laughs> Yan, si ate.
Oh, si ate.
<laughs>
Si kumare ko, mag maganda. Itong kumare ko, itong kumare ko maganda.
Yan, naging naging muse dati yan.
Oo, dating Miyos, si kumare ko.
Yan.
Maganda itong kumare ko.
Yes. <laughs> Balik tayo, balik, balik, balik. Oh, yan. Oh. Yan, mga boy M L. Ano ibig sabihin ba ng M L? Man, ma, Manong, Manong Louie. <laughs> M L. Yan, maraming salamat po sa mga nanood. Follow, like, and share po. Lambino Corpus Vlog po.
Lambino Corpus.
Paalam po uli.
Oh.